Hello mga kamarites out there, nakapagmarites na ba ang lahat? So ngayon ako nga po pala si Kamarites Jonah.
At ako naman po si Kamarites Jen.
So nandito tayo ngayon sa Demo Farm, no, ng RumSol Feeds ulit at para magmarites. And ayun, maulan ngayon. So tara Kamarites Jem, tara yung magmarites dito sa farm ng RumSol Feeds. So sa kasalukuyan, wala pong mga kambing na nakalabas at gawa ng maulan po at bawal natin po silang ipalabas pagka tag-ulan.
Ma'am, ang alam ko po ay dalawa lang po ang udder ng kambing po. Paano po pagka apat yung goat kids po nila?
Yes.
Paano po kaya yung dumedede, ma'am? Paano po yung dalawa po na hindi po nakakadede sa ina?
Oo, magandang tanong yan, Jem, no? So, tama ka, dalawa yung udder lang or nagpo-produce ng milk ng kambing. Pero syempre, apat sila. So, dapat masustain pa rin ng inahin yung pangangailangan ng kanilang goat, ng kanyang goat kids. So, ang maganda yan, Jem, dapat yung mga tauhan or kasamahan sa farm ay mag-support, no, na makainom agad ng milk yung kids na apat. So, kagaya ngayon, Jem, yung imamarites natin ngayong araw na to. Meron tayong Nubian na pang ilang araw na to, Nel? Pang 4 days. So, napaanak ni Junel ng maayos yung ating Nubian. Si Junel ang ating kasamahan sa farm. And ayan, sa nakikita nyo po, meron siyang apat na kids ang ating Nubian. Sabi ko nga kay Junel, Jem, na huwag hayaan hindi makadede ha. Kasi dalawa lang yung dede ng inahin.
Ma'am, ang mga goat kids po kaya, paano po, pinapakain na po ba sila ng feeds or hindi?
So, yung tanong mo, Jem, kung pinapakain natin ng feeds, after 2 weeks, pinapakain na siya ng starter pellets at syempre, nandun pa rin yung gatas ng inahin. Pero syempre, Jem, halika, pasok tayo. Ang pinakamahalaga pa rin is within 24 hours, nakakadede siya sa kanyang inahin para naman sa colostrum. So halimbawa ngayon tag-ulan, Jem, naku, nakakaawa yung mga kids, oh. Nandito lang sila, ayan. Hello!
Hi! So, ayan yung apat na goat kids, no? Yan. At yung inahin naman, syempre, kailangan na natin masuplayan din ng magandang pakain. Ayan.
Kamarites Jonah, paano po kaya? Ilan po ba ang nagiging maximum lang po na goat kids ng mga...
Actually, wala kaming studies about it. Pero yung ibang goats, nakikita namin sa iba, nagkaroon siya ng apat na kids, tatlo, dalawa, pero the usual is dalawa. Mas masaya nga sana, Jem, kung yung anak ay dalawa lang, isa, kasi alam natin, Jem, na ano, na masusustain talaga niya yung pangangailangan nutrisyon. Pero kami nagpapasalamat, no, especially kay Jonel, kasi nabuhay niya yung apat pang 4 days. Hopefully magtuloy-tuloy siya. And ayun nga, Jem, bawal nga natin silang ilabas at bago kasi mag 1 month, kailangan naka in-house lang sila para hindi sila makakuha ng mga mikrobyo o kaya mga sakit, no, sa ground. And especially ngayon na napaka-sensitive nila, ayan. Tingnan natin, no, ayan. So hindi din natin sila basta-basta hawakan kasi syempre ay napaka-sensitive pa po nila. So parang sanggol lang din dyan na ano, yung parang baby tayo na nandun muna tayo sa bahay, bawal mo nang ilabas. Ganun din ang kambing. Kaya very happy din tayo, no, na meron tayong inahin na ayan, napaka-strong niya. So may ano din, may maganda din ditong incubator o yung bahay ng mga kambing, yung nakikita nating asul, Jem, ayan oh. So may ilaw dyan, Jem, na pwedeng pumasok yung mga goat kids pagka sila ay nilalamig. And ayan, may tolda din. So may tolda pagka sa araw ng tag-ulan o kaya taglamig ay pwede nating ibaba ang mga iyan.
Kamarites Jonah, i-share ko din sa ating mga kamarites out there na meron po tayo, kung gusto nyo pong malaman kung paano po sila pinapakain ng starter, yung ating mga goat kids, meron po tayong Chikang Karumsol na kami, chinika din po namin doon ni Kamarites Jonah kung paano nga ba ipinapakain yung starter at kung ano ba ang mga nutrisyon na hatid nun sa ating mga goat kids.
Tama ka dyan, Kamarites Jem. So ngayon, nakakatuwang pagmasdan yung mga goat kids na ang lulusog nila. Ayan o. So nakahag lang sila sa isa't isa.
<laughs>
Ayan. Ayan sila.
So magaganda din yung kulay. Ilan nga yung ano, Nel? Ilan yung doeling natin? Dito, ilan yung babae? Tatlong babae at saka isang lalaki. Wow, napakaganda naman ng anak nitong aming goat na nandito ngayon. So, ayun, Kamarites Gem, no, wag natin ding hayaan na, no, wala tayong ipapakain sa inahin. Kasi pagka-apat yan, so ibig sabihin, apat na beses siyang mag-release ng kanyang energy times 4. So, parang ano din, parang pag wala tayong pinapakain na maayos sa kanya, eh di mangayayat siya. Kasi nga, nagre-release siya ng nagre-release, pagka wala naman siyang kinain na maayos, eh di yung excess fats niya na nasa katawan niya, yun yung i-release niya. Kaya papayat talaga yung inahin pagka wala tayong magandang pakain din sa kanya. Well, thank you sa RumSol Dairy Goat Pellets. Medyo maayos yung lagay ng ating inahin. Ayan, tumayo siya. Makikita natin yung kanyang udder. So, yan yung kanyang udder. Yan. Ayan, so naka-ready na yung mga kids niya, Jem. Ayan, dede na sila. So, sunod-sunod na yan. Pero ina-assist pa rin, no, ng ating kasamahan sa farm. Kasi dalawa lang yung udder na nagre-release ng milk. So, so far, maayos po yung lagay ng mga kids. Yung inahin din, kompleto tayo sa pakain. May forage din tayo at saka water na available. Yan. Akala ko kung ano yung mahuhulog. So, ayun lamang mga kamarites out there, no? So, kung gusto nyo bang imarites ang inyong farm, let us know, no? Para tayo makapagmaritesan dyan. At kasama ko din si Kamarites Jem. Muli, ako si Jonah.
At ako naman po si Jem.
Happy farming, everyone!